Ang Takaonna ay isang nilalang mula sa alamat ng Japan na ang pangalan ay nangangahulugang matangkad na babae. Inilalarawan ang Takaonna bilang isang babaeng walang taglay na kagandahan ngunit may kakayahang magbagong anyo sa isang napakahaba at nakapangingilabot na figura. Madalas na pinapahaba ng yokai na ito ang kanyang katawan upang sumilip sa mga bintana sa matataas na palapag ng mga bahay at gusali, lalo na sa mga bahay aliwan at tea house. Kilalang nauugnay ang Takaonna sa inggit at selos. Sa maraming bersyon ng kwento, inilalarawan siya bilang espiritu ng isang babaeng dumanas ng pagtatakwil o pagkabigo sa pag-ibig dahil hindi siya maganda. Dahil wala siyang kakayahang mapaglabanan ang kanyang damdamin, siya ay naging isang nilalang na sumusubaybay at nanggugulo sa buhay ng mga taong normal na namumuhay. Ang kanyang kakayahang pahabain ang sariling katawan ay sumisimbolo sa kanyang walang katapusang pag-uusisa at kagustuhang silipin ang buhay ng iba, lalo na upang matuklasan ang kanilang mga lihim. Isa sa pinakanakakatakot niyang katangian ay ang kanyang anyo. Kapag ginamit niya ang kanyang pinahabang anyo, lumalaki siya sa isang nakababahalang figura na hindi na akma sa natural na proporsyon ng katawan na tila sumasalungat sa normal na anatomiya ng tao. Ang pagbabagong ito ay nagbibigay diin sa kanyang kakaibang kalikasan, dahilan upang matakot ang sinumang makatagpo sa kanya. Madalas tingnan ang Takaonna bilang isang kalunos-lunos na nilalang, nakakulong sa sariling sakit at hindi kailanman makakahanap ng katahimikan. Sinasalamin nito ang karaniwang tema sa mga alamat ng Hapon kung saan nalilikha ang mga espiritu dahil sa matinding damdaming hindi nalulutas ng tao. Ang kwento niya ay nagsisilbing babala sa panganib na dala ng inggit at labis na pag-uusisa na ipinapakita sa isang anyong sabay na nakakatakot at nakapanlulumo.